If uh, these things are not done right,
Kailangan na tuloy-tuloy yung pagbabago.
Yung ating mithiin tungo sa makabagong Maguindanao ay maisakatuparan natin.
Dama nila yung pagbabago sa kanilang uh, pamumuhay na mapag
iTalk. Usapin ngayon, isyong dapat bigyan ng linaw at solusyon. Usapin ng lipunan na dapat lahat tayo may pakialam. Ilalatag, hihimayin sa iTalk ng iMinds Philippines.
Alhamdulillah, dun sa Blue Ribbon Committee, hindi naman naging mahirap. Organizational meeting naman po kasi ito. So, in-update natin yung mga kasama natin, unang-una sa L G S F. Kasi yan talaga yung uh, agenda na meron tayong jurisdiction na iwan sa atin. So, mabuti na lang meron tayong fourteen old members ng, ng Blue Ribbon. So, ang pinaka-first task of the day was to adapt yung minutes of the old records. Na-adapt naman po namin. Then, nabigyan namin ng updates yung mga kasamahan natin. Then, inaantay ng karamihan is yung report ng, kuwan, ng Kongreso. So, nakuha naman din po natin at pinadistribute naman po sa mga kasama. Uh, initially, na-browse ko lang din. Ang maganda dun is meron siyang specific. Kunyari, for example, for C O A, ano yung dapat mong gawin? For B A R M, anong dapat mong gawin? Napansin ko, sinabi dun sa B A R M is, for the B A R M, uh, wag muna kayong mag-request ng, ng L G S F from the national unless na requested by the local government units. Then may mga kailangan changes daw sa polisiya natin. So sa tingin ko, under pa din sa jurisdiction ng Blue Ribbon Committee kasi part din ng jurisdiction ng Blue Ribbon Committee is pag may mga mali, no? Kasi sa, ang mali kasing understanding ng karamihan ng tao, pag na Blue Ribbon ka, makukulong ka. Actually, ang pinaka-first talaga na function ng Blue Ribbon Committee is magkaroon tayo ng efficient government. So, ibig sabihin, pag na Blue Ribbon yung kaso mo, uh, may i-check dyan sa sistema natin. An- ano ba? Ang sistema ba natin may mali? May butas ba dyan sa sistema? Dyan ba nagkaroon ng problema? Then after, kung makita natin yung tao mismo ang may, nang, may kagagawan, ibig sabihin, tama naman pala yung batas. Pero may ginawang mali yung tao, yun yung sa, sa kapapasok yun uh, na nagkakaroon ng, ano, ng recommendations na dapat yung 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 complainant o yung ano yung kwan yung na, na complain dapat magkaroon ng mga ganitong case. Nag, ang ginawa namin is nag-update po kami kay speaker, kay floor leader, at dun sa joint, ka-joint committee namin. So, ibig sabihin yung Blue Ribbon, nag, nag-inventory kami ano ng status namin.
So after nun, after inventory, na-update natin si Speaker na ready tayo to conduct in case na ready na din yung counterpart natin na local government uh, committee.
Mm.
Kaso ang napansin ko sa local government committee, uh, busy din po sila with the redistricting.
Yeah.
Pero nakausap ko na din po yung chair nila, si Attorney Naguib Sinarimbo, na willing and ready na naman po siya. Kaso yun nga lang, uh, kailangan lang nila gawin yung public consultation, then uh, we can sit down na for the uh, for the L G S F issue. Hindi naman purely in aid of legislation lang.
Okay.
Primarily in aid of legislation para maayos natin yung batas natin, maging efficient at mas maganda yung papatakbo natin sa gobyerno.
Mm.
Kasi mas nakatugon yung mga yung mga rules natin, pati yung mga mga provision sa batas natin, mas klaro, mas efficient.
Mm. Mm.
Pero kung may nakita tayo may gumawa ng mali, uh, part na din yung trabaho natin. I-recommend natin yung misfeasance, malfeasance, nonfeasance. Ibig sabihin, yung isa may ginawang masama, may nagawang masama, tapos yung isa naman may hindi ginawa na dapat na gawin. Sa tingin ko, kung maganda naman yung kwan records, uh, mabigat naman kasi kwan eh, tayo yung committee na naatasan. Kaya nga, maganda during the examination, yung mga documents natin certified, yung mga witnesses natin under oath, para lahat nun is ready for any kwan, any next step na dapat i-take ng plenary pati ng kwan ng committee.
Mm.
Yun yung nakalagay sa recommendation ng Congress, pero hindi naman kasi batas yun, recommendation ng isang committee.
Congress.
Kasi 'di ba, ang power kasi ng katulad natin, uh, B T A Parliament, Congress or Senate, ang power talaga is hindi na sa committee, nasa plenaryo. Ibig sabihin, yung committee, siya yung pinaka-expert sa bagay na yan, then pe-present niya sa plenaryo. Pag tinanggap ng plenaryo, doon nagkakaroon ng power ng Congress, power ng Senate, power ng Parliament. Yung M B H T issue, para maintindihan ng karamihan, ano, uh, kwan po siya, we took jurisdiction motu proprio. Uh, ang reason po nito kasi habang pinag-aaralan namin if we took cognizance motu proprio dun sa mga unpaid suppliers, kasi lumalabas kasi yung dalawa na yan, eh, unpaid suppliers, M B H T E, kung mapansin mo last few weeks or last month, halos yan lang yung laman ng social media pati ng newspapers. So ang gusto natin iparating sa ating mga kababayan is uh, hindi po uh, is, ini isang tabi lang yan ng B A R M. Kasi kawawa naman po si Chief Minister natin na siya lang nagsasalita. Kailangan natin ng moral governance. Kailangan natin ng pagbabago. So, minabuti na po ng Blue Ribbon at based naman sa batas na kaya niyang mag-take cognizance ng mga uh, mga ano, mga kaso na hindi pa naka hindi pa naka-file sa kanya.
Mm.
So, nung nakita natin madami na ito, uh, Inorganize natin, pinatype natin yung mga radio messages, kinuha natin all sides, then pinresenta natin sa parliament, sa committee. So, nagkaroon ng botohan. So, lahat naman is pumayag. In fact, mas naging madali yung botohan kasi si minister natin, uh, si Minister Iqbal, sabi niya, I also want moral governance. Then, I also want uh, to have a better, good, ano, better government system. So, magko-cooperate daw po yung M B H T E para malaman din nila kung ano yung sitwasyon natin. So, naging madali po para sa lahat. Uh, itong sa M I L G, nung gabi na, kasi 'di ba, yung gabi na pinaprepare namin yung Blue Ribbon for Monday, lumabas din sa news, ilang ilang articles, sunod-sunod. So, ang napansin ko lang kasi dito, may, may initial complaint na. Then, yung initial complaint hindi po nakalodge sa Blue Ribbon Committee natin or sa naunang Blue Ribbon Committee. Hindi po siya nakalodge doon. Ang only concern ko lang pag ganun is, kung we take cognizance, maskin sunod-sunod siya lumabas sa media, kung hindi naman lumapit sa atin yung complainant, kasi may complainant itong kasong to, hindi po natin makumpleto yung, yung kwan natin, yung investigation. So baka dun sa forum na napili ng complainant, yun yung mas importante na forum. Pero kung lumapit naman po yung complainant, or pagka tinanong din tayo ng mga kasama natin na ipalagay nila sa sa ano, sa sa agenda ng Blue Ribbon, hindi naman kwan, hindi naman tayo magsha-shy away dun sa responsibility. We should also take cognizance katulad ng ginawa natin sa iba. Hindi naman sa dahil walang complainant, dahil may may complainant na itong itong sa M I L G at hindi sa atin inilapit.
Okay.
Uh, magkaiba po yung M B H T E, walang complainant. Ang concern natin doon is baka matulad doon sa L G S F. Sunod-sunod yung issue. Then instead na tayo ang dapat nagte-take ano, responsibility, uh, na hinawakan una ng national. At uh, yun nga, nauna silang mag-investigate. Eh dapat sana naman tayo. Kaya yun din naintindihan ng ating minister na dapat pagka may mga ganitong concern sa atin, magpagtulungan natin, imbestigahan natin kaagad. Yun yung sitwasyon ng M B H T E. Sa M I L G naman po, may complainant na po kasi at hindi po sa atin lumapit. Next move sa L G S F, as long as ready na po yung L G C natin, kasi meron din po silang ginagawa, yung redistricting. Pero as long as ready na din sila, based doon sa na, naka-agenda, no? Based doon sa naka-agenda, ang next namin dapat gagawin is ipatawag yung C O A. Pero pag nag-meet din po kami ng kwan, local government committee in a caucus, baka as, uh, aside from the C O A, mag-usap din kami ano pa pwedeng gawin kasi baka sayang yung oras. Maikli na lang po yung oras natin.
October election na. M B H T E, ang next step talaga is papadalhan sila ng sulat. So lahat nung na, na-document natin na lumabas sa media, plus yung sa side din nila, yung kanilang statement, uh, M B H T E statement, ipunin po lahat yun, ilalagay sa as annex ng papel na sinasabi namin sa M B H T E, we took jurisdiction on your case, uh, M B H T E. Tapos ito yung mga reasons bakit. Tapos meron din dumating sa amin isang kwan, isang folder. Unfortunately, hindi siya duly signed or notarized. Sasama din po namin yun para maintindihan nila na bakit we took cognizance of it. Sa M I L G for now, yun nga, ang na, na, napansin ko is uh, meron namang complaint, baka dinala sa ibang forum. Pero hindi ko din po i-close kasi tinanong ko din mismo si Kwan, si, si Kwan, si Minister, baka o okay lang ba sa'yo if we also take cognizance of your case? Sabi niya, okay lang din naman. Pero naintindihan ko din kasi nung during sa committee meeting namin, no, ongoing, ang isang concern din ng mga ministries is baka kung madaming media, di ba? Steady yung mga media complaints, ganun. Ano yan lahat iti-take cognizance ng Blue Ribbon. So, ako din, nanggaling din kami sa sitwasyon na dati din kami mga secretaries ng A R M M. At alam namin yung hirap pag talagang uh, tinututukan ka ng media. So, dapat may balanse po dito. Uh, na, napapakinggan din naman po namin yun. Ang isang nag-voice out po talaga dito, si M P Don Loong. Kasi nung time namin sa old A R M M, lagi natin pinapadalhan ng letter si M P Don Loong. So, alam niya yung bigat, yung ano yung balanse na dapat uh, sa institution, pati dun sa kasama mo sa gobyerno.
If uh, these things are not done right,
Kailangan na tuloy-tuloy yung pagbabago.
Yung ating mithiin tungo sa makabagong Maguindanao ay maisakatuparan natin.
Dama nila yung pagbabago sa kanilang ah, pamumuhay na mapag
iTalk. Usapin ngayon, isyong dapat bigyan ng linaw at solusyon. Usapin ng lipunan na dapat lahat tayo may pakialam. Ilalatag, hihimayin sa iTalk ng iMinds Philippines.